Tapos na, sige, itaas niyo inyong mga board. Ang sagot ay true. So, ibig sabihin, true lahat. Dalawa. Ang pambubugbog sa kababaihan ay, halim, ay hindi halimbawa ng karahasan sa kababaihan. Ang pambubugbog sa mga kababaihan ay ang pag, pag, panununtok o pagbabanta sa kababaihan ay hindi halimbawa ng karahasan sa kababaihan. Huwag niyo munang itaas. Tapos na? Itaas sa inyong board. Itaas sa inyo. Ang sagot ay false. Ito. Tatlo. Ang foot binding ay isa itong tradisyon tradisyon sa Korea. Ang foot binding ay isa itong tradisyon na ginagawa sa mga sinaunang tao sa Korea. True or false? Tapos na, taas niyo. Tapos na? Taas niyo yung board. Ang sagot ay false. Ang foot binding, sorry, question. Ay. Ah, ang foot binding ay itinigil sa taong nineteen twelve. True or false? Tapos na, itaas niyo yung board. Ang sagot ay false. Kasi ang tamang sa ang, ang foot binding ay itinigil noong nineteen eleven. Next question. Ay, hindi, hindi. Next situation. Isa itong ah, ang foot binding, ayon sa mga sinaunang Chino, ay isa itong simbolo ng kapangitan. True or false? Ang foot binding ay isa, ayon sa mga sinaunang babae sa China, ay isa itong simbolo ng kapangitan.
Yes. Pinakasada sa
Tapos na? Taas niyo yung board. Ang sagot ay false. Next situation. Next statement or pahayag.
Ang dress ironing ay isang tradisyon na galing sa Nigeria. True or false? Madali lang, di ba? Huwag niyo muna itaas. Tapos na? Taas niyo board. Ang sagot ay false. Ayon sa ayon sa Cameroon Cameroon Women's Organization at Germany's Association for International Cooperation, twenty percent, twenty-four percent ng mga batang babae na nag-edad siyam na taong gulang ay apektado ng breast ironing. True or false? Tapos na? Itaas sa inyong board. Ang sagot ay true.
Sana all.
Ang breast, next. Ang breast ironing ay isa itong tradisyon sa Cameroon na kung saan minamasahe ang ang dibdib ng isang batang nagdadalaga gamit ang bato, spatula, at kahit ano pang uh, bakal. True or false? Ang breast ironing ay isa itong tradisyon sa Cameroon na kung saan minamasahe ang dibdib ng isang batang nagdadalaga gamit ang bato o spatula. Tapos na? Itaas ang inyong board. Tamang sagot ay true. Yun lang. Plus two points, plus two points. Times two equals twenty points. Ibigay niyo sa akin mga ano niyo, pangalan niyo. Ayan, ayan. I- ibigay niyo sa akin pangalan niyo. Mga pangalan ninyo, ibigay niyo sa akin. At ito, ang lahat ng pangkat ay nakakuha ng perfect score.
Lamamo.
At sa ngayon, no? Uh, sa tanong naman sa inyo, ano ba ang natutunan niyo ngayon sa ating ginawang ito?
History. So, ngayon ay meron talaga mga tradisyon na kung saan nagbibigay pang-abuso sa mga kababaihan. Anong oras na? Anong oras na? nine thirty-eight. So, may so may quiz tayo, one fourth lang din. Quiz lang, napakadali lang. Bakit mahalaga na mapag-aralan natin ang tradisyon ng mga mga tradisyon na nagbibigay pang-abuso sa kababaihan? Yun lang. Pwede sa inyo, ano sila yung one fourth? Ah, asignatura niyo lang. Asignatura niyo yun ah. Yung essay. Uh, bakit mahalaga na mapag-aralan natin ang mga mga iba't ibang tradisyon na kung saan nakapagbibigay ng karahasan? Kung may oras kayo ng thirty. Pangalan. Essay. Bakit napakahalaga na mapag... Depende. Asignatura ninyo, essay ha. Bakit napakahalaga na mapag-aralan ang mga tradisyon na kung saan nakapagbigay karahasan sa kababaihan? Bakit mahalaga? Assignment. Pwede rin na ipasa niyo bu- o mamaya o bukas. Salaysay, gagawa kayo ng salaysay kung one half o one fourth, depende na kung bakit mahalaga na mapag-aralan natin ang mga tradisyon na nakaka ang mga tradisyon ng ibang bansa o sa atin man na nakapagbibigay ng nagbibigay na, na, pag, na para bang pang-abuso o sa mga kababaihan. Ha? Ma- bakit napakahalaga na mapag-aralan ang mga tradisyon na kung saan bukas o mamaya? Ah, hindi, hindi. Signatura niyo yan. At ngayon, ang mga tradisyon na kung saan kasi may mga tradisyon talaga na nagbibigay karahasan. Ay, may may ibibigay muna sa may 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 kaalaman muna ako may may kaalaman muna ibibigay sa inyo. Hindi nyo alam, sa Muslim, ma, may nakalagay doon sa, sa Islam na kung saan ang mga kalalakihan ay may karapatang disiplinahin ang kanilang mga asawa kung makita nila itong makita nila itong nagloko o pinagdududahan nila. Nasa verse nila sa Quran. Hindi ko alam.
Yun. Ibig sabihin, may karapatang bugbugin ng mister ang isa, ang asawa kung pinagdududahan niya ito na may iba o mahuli niya ito na may iba.
Yes. Yes. Now I'm changing my to Muslim.
Sino gusto sino gusto dito na maging Muslim yung mga lalaki?
My ano, religion, religion.
Wala. Mga babae, wala.
Me changing my religion to Muslim.
Pero sa atin lang naman yun, batay lang sa ating ito, sa ating opinion, no, na isa yung karahasan. Pero sa Muslim, sa Islam, sa kanila hindi yan karahasan. Disiplina yan sa kababaihan. Kasi dominante talaga ang mga lalaki sa Islam. Intindihan nyo? Ngayon, dito na tatapos ang ating aralin. Paalam sa inyong lahat.
Paalam na po, Sir Ian. Paalam na po, Ma'am
Daryl, Daryl.
Daan Diyos ay sumasa. Puri, Purihin ay sumasa atin.
Paalam.
Paalam, sir.